Maligayang pagdating sa Buhay Tuklas. Kung ikaw ay isang taong uhaw sa kaalaman at naghahanap ng mga bagong karanasan, nasa tamang lugar ka. Samahan niyo akong busisiin ang iba't ibang aspeto ng ating mundo, at sama-sama nating saliksikin ang mga bagay na nagpapayaman sa ating mga buhay.
Mula Mister Pogi hanggang Internasyonal, ang kwento ni Jericho Rosales. Si Jericho Vibar Rosales, ipinanganak noong ikadalawamput dalawa ng Setyembre taong isang libo siyam na raan at pitumput siyam, ay isang kilalang pangalan sa industriya ng libangan sa Pilipinas. Ang kanyang pag-usbong bilang isang aktor ay nagsimula nang mapansin siya sa Mister Pogi pageant noong nineteen ninety-six, na nagbigay daan sa kanyang karera sa telebisyon at pelikula. Ang kanyang karisma at natural na talento sa pag-arte ay agad na umakit sa mga manunood. Ang kanyang papel bilang Angelo Buenavista sa iconic teleserye na Pangako Sa 'Yo noong taong dalawang libo ang nagtulak sa kanya sa mainstream stardom. Ang chemistry nila ni Kristine Hermosa sa seryeng ito ay hindi lamang humakot ng mataas na ratings kundi nagdulot din ng malaking impluwensya sa popular na kultura ng Pilipinas. Kasunod nito, nagtuloy-tuloy ang kanyang tagumpay sa iba't ibang proyekto, na nagpapakita ng kanyang versatility bilang isang aktor. Nakapagbida rin si Rosales sa ilang mga teleseryeng kinilala sa internasyonal, na nagpapatunay ng kalidad ng produksyon sa Pilipinas. Kabilang dito ang Kahit Isang Saglit, kung saan nakatrabaho niya si Carmen Su ng Malaysia, Dahil May Isang Ikaw kasama si Kristine Hermosa, The Legal Wife na umani ng papuri para sa kanyang mature na tema, at Bridges of Love na nagtampok ng kakaibang istorya. Ang mga seryeng ito ay hindi lamang naging matagumpay sa lokal na merkado kundi nagkaroon din ng mga adaptation at pagpapalabas sa iba't ibang bansa. Sa larangan ng pelikula, nakakuha rin si Jericho ng mga parangal at pagkilala. Ang kanyang pagganap sa Walang Forever ay nagbigay sa kanya ng Best Actor Award sa Metro Manila Film Festival, isang patunay ng kanyang kahusayan sa pagganap sa genre ng romantic comedy. Bukod pa rito, ang kanyang pagganap bilang Manny Pacquiao sa Pacquiao, The Movie at sa historical war drama na Baler ay nagpakita ng kanyang kakayahan na bigyang buhay ang iba't ibang uri ng karakter, na nagresulta sa pagtanggap niya ng Star Award for Movie Actor of the Year sa magkaibang pagkakataon.
Ang kanyang paglahok sa internasyonal na pelikulang Subject, I Love You ay isang mahalagang milestone sa kanyang karera at sa kasaysayan ng pelikulang Pilipino. Ang pagiging bahagi ng isang pelikula na ipinalabas sa isang prestihiyosong American Film Festival ay nagbukas ng mga bagong oportunidad at nagpakita ng potensyal ng mga aktor na Pilipino sa pandaigdigang entablado. Ang kanyang pagiging grounded ay nagmumula sa kanyang humble beginnings. Bago ang kasikatan, naranasan ni Jericho ang iba't ibang paghihirap sa buhay, mula sa pagiging jeepney barker hanggang sa pagtitinda sa palengke. Ang mga karanasang ito ang humubog sa kanyang pananaw sa buhay at nagbigay sa kanya ng malalim na pagpapahalaga sa kanyang kasalukuyang tagumpay.
Ang kanyang personal na buhay ay isa ring mahalagang bahagi ng kanyang pagkatao. Ang kanyang pag-aasawa kay Kim Jones ay isang kabanata ng kanyang buhay na nagpapakita ng kanyang dedikasyon at pagmamahal sa kanyang pamilya. Ang kanyang anak na si Santino ay isang mahalagang inspirasyon sa kanyang buhay. Higit pa sa pag-arte, si Jericho ay may malalim na hilig sa surfing at motorsiklo, mga aktibidad na nagbibigay sa kanya ng balanse at kalayaan sa labas ng mundo ng showbiz. Ang kanyang interes sa musika ay nagtulak din sa kanya na maging bahagi ng isang banda bilang lead singer at lyricist, at mag-ambag ng kanyang talento sa pamamagitan ng pagsusulat ng mga kanta para sa iba't ibang proyekto sa telebisyon at pelikula. Sa kabuuan, si Jericho Rosales ay hindi lamang isang matagumpay na artista kundi isang multifaceted na individual na may malalim na pinagmulan at patuloy na naghahanap ng mga bagong paraan upang ipahayag ang kanyang sining. Maraming salamat sa inyong panunood, mga katuklas. Sana ay nasiyahan kayo at may natutunan sa ating paglalakbay ngayon. Huwag kalimutang mag-like, mag-subscribe, at pindutin ang notification bell para hindi kayo mahuli sa mga susunod nating pagtuklas. Hanggang sa muli, dito lang sa Buhay Tuklas.